So yan guys, mag-start muna tayo. Magsaing muna tayo. Yan, nakasalang na yan. Then, para lalong sumarap yung ating sinaing, lalagyan po natin itong ating U F C Panchow Rice Mix Meaty Yam Yang Chow. Yan. Kasama na natin dito. Habang hindi pa naluluto yung ating rice, ating imimix na. Then, i-mix lang natin. Yan, balikan natin yan mamaya. So guys, isasama rin natin to itong ating lulutuin. Meron tayong beef tapa, at saka itong ating L O na egg, at saka yung ating ham, ating isasangag dito sa ating bahaw na rice. Then, yung ating napakasarap na tuyo. Meron din tayong apat na egg ating ipapry. So guys, tara, start natin lutuin itong ating napakasarap na heavy foods for this morning. Nagsala na rin tayo ng ating kanin. So guys, unahin natin lutuin itong ating beef tapa. Lagyan na natin. Hindi na natin lalagyan ng cooking oil. Ayan. Yan, halu-haluin lang natin. Hintayin lang natin itong mag-simmer para maluto yung ating beef.
Guys, kailangan pala natin lagyan ng cooking oil. Yan. Ayon dun sa description na nakalagay dun sa kanyang plastic para mag golden brown. Hintayin lang natin itong mag golden brown. Ayan guys, golden brown na po siya. Pwede na po natin itong i-set aside para proceed na tayo sa ating next na lulutuin. Ayan ang next na natin lulutuin, itong ating mga fried fish. So lagyan na natin. Ayan guys, ready na rin to. Pwede naman natin itong i-set aside. Guys, ito na yung ating na-fried na egg at saka yung ating tuyo. Ating lulutuin yung ating fried rice. So maglagay lang tayo ng konting cooking oil. Then painitin lang natin yan saglit. The next, malagay natin ay yung ating toasted garlic. Yan, lahat na natin yan. Next, lalagay na natin yung ating bahaw. Konti lang naman to. Yan, lagyan lang natin ng konting M S G.
Ganyan. Then, i-mix ulit natin. Sunod, pwede na natin ilagay yung ating L O na egg at saka yung ating ham. Lagay na natin. Then, i-mix lang natin. Yan, after nating mahalo at makombine yung ating mga nalagay na ingredients, so atin munang i-cover. Yan guys, okay na rin po itong ating sinangag. Pwede na natin itong iset aside. Yan guys, done na rin po tayo dito sa ating rice na naluto. Ito na po siya. Done na po tayo sa ating bagong video for today. So meron tayong fried rice, at saka yung ating beef tapa, at saka yung ating fried egg, and then yung ating mga tuyo, yung dry fish. So guys, sana po nagustuhan ninyo itong ating bagong video. Salamat po sa panonood. Tara! Kain tayo!